Isang ammonia leak ang naitala ng Bureau of Fire Protection sa isang planta ng yelo sa residential area sa Barangay New Lower Bicutan sa lungsod ng Taguig. Ayon kay BFP Senior Inspector Demetrio Sablan Jr., batay sa inisyal na investigasyon, may isinasagawang maintenance sa planta nang bigla na lamang sumingaw ang nasa 300 kg ng ammonia na ginagamit na refrigerant sa paggawa ng yelo.
Mga around 7, 7:30, naglilinis daw sila ng mga equipment nila, ng mga machine. Then bigla na lang na tumalsik na hose, din sabay singaw nung ammonia. So dahil sa nabigla sila at na ano nga na ammonia yung naglilik, iniwan agad nila, nag-evacuate sila kusa, naiwan nila to the point na marami talaga yung nakasingaw. Tinanong ko nga kung ilang estimate nila na sumingaw, in kilogram, 300 kilogram daw ang estimate.
Agad naman sinuspindi ang klase at pinauwi ang mga estudyante sa Ricardo P. Cruz Elementary School malapit sa planta, habang may hindi bababa sa apat na individual ang kinailangan ng atensyong medikal matapos mahilo at makaranas ng hirap sa paghinga.
Naunang pasada namin ng evacuation, ayaw sumunod. Then, after such time, nahihirapan na sila, sila nang lumapit sa amin. Nalaman namin na may tao pa pala. So sila yung ina namin sa ambulance. TPDX daw, di ko ma-verify kung ilan ang figure. Basta ang nakita ko is more than 4 na people, may bata, may matanda. Sila yung
Sa ngayon, bagamat mission accomplished na at sarado na ang lahat ng valve ng ammonia, hindi muna pinaghihintulutan ang operasyon ng nasabing planta habang gumugulong ang investigasyon. Habang di muna pinabalik sa kani-kanilang bahay ang mga residente na pinalikas habang nagpapatuloy ang pag-clear sa amoy ng ammonia. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.